Para sumagisag po na siya ay hindi pa rin maaaring makaligtas sa amin. Sasama ka pa sa ating prusisyon, lalakad ka pa ng mahaba.
Ako po si Joselito C. Samonte Jr., kapatid ni Joseph Jefferson Samonte, Hermano de Baston ng taong 2008 kasama ang aking mga kaanak ay taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga taong tumulong at nakiisa upang ang pagdiriwang na ito ng kapistahan ng ating mahal na Poong San Jose ay mairaos ng maluwalhati. At sa iyo, Ginang Esther Lampa Amposta, bilang Hermana de Baston para sa darating na taon na 2009 ay sinasalin ko ang Bara Alta na simbolo ng sentro ng mahal na Poong San Jose at simbolo ng pagiging Hermana de Baston na siyang magpapatupad ng lahat ng mga obligasyon at responsibilidad para maisakatuparan ang maging matagumpay na pagdiriwang na ito sa darating na taon. Maraming salamat.
Ako, si Ginang Esther Lampa Alfonsa, ang bagong Hermana de Baston para sa darating na taon 2009. Kasama ang aking buong kaanak ay taos-pusong tinatanggap ang Bara Alta na simbolo ng setro ng mahal na Poong San Jose at simbolo ng pagiging Hermana de Baston. Ang lahat ng obligasyon at responsibilidad para maisakatuparan na maging matagumpay ang pagdiriwang na ito sa darating na taon. Maraming salamat po.
Palakpakan po natin ang ating mga hermanang nakaraan at hermanang gaganap sa taon 2009. Para ipakita po sa inyo na ang kapatiran San Jose ay hindi lamang sa matatanda. Nag-uumpisa na po tayo sa kabataan upang hubugin ang kanilang isipan kung paano magdudulot ng pagmamahal sa ating patron na sa San Jose. Kaya kita niyo pong batang nagsuwa sa ngayon, ilang taon lamang po ito, nakatayo at nakapagluwa sa atin, ibigay sa atin ang isang karangalan na ang kabataan na darating ay ating maasahan. Kaya po ang kabataan ay ating palakpakan.
Dito po nagtatapos ang ating pamilituro sa ating pong San Jose sa ngayon. Pero sa 19 po, Miyerkules Santo, yan po ang tunay na kaarawan. Ang lahat ng membro po ay inaasahan kong darating sapagkat kung mahal si San Jose, dapat po yung bigay magbigay pugay sa kanyang araw ng kaarawan at makinig ng rekoleksyon upang malaman po natin ang tunay na buhay at ginampanan ng ating mahal na patron para sa ikabubuti ng lahat. Marami pong salamat at magandang gabi sa inyo.
Ale, wala.
Wala tayo.